Paano malaman kung may mga copyright music ang ating mga video? So kung makikita natin dito ay recommendable ang ating profile. So dito naman sa monetization. So kung makikita natin mga katropa, walang violation dito sa monetization. Okay? So hindi natin alam na mayroon palang mga copyright music or nakamute na mga video sa ating Facebook profile or sa ating Facebook page. Okay? So saan ba ito makikita? Ito sa ating Facebook page mga katropa or Facebook profile, makikita mo itong videos. Click mo lang itong videos. Okay? So dito sa baba mga katropa, may makikita tayong save, like, at dito may nakalagay need review. So i-click natin ito mga katropa. At dito natin makita na may mga copyright music pala ang ating mga videos or nakamute ang ating videos, walang boses. So paano ba ito ayusin? Click mo lang ang videos mga katropa na gusto mong palitan. Okay, so pwede natin itong palitan mga katropa ang music. So kung makikita natin, nagpe-play ang ating videos pero walang boses. Okay? Walang sounds. Click mo lang itong three dots sa baba. Click mo itong replace audio. I-click ang continue. So dito mga katropa, pwede tayong pumili ng mga music na gusto natin para ipalit sa ating videos na nakamute.